Unang Mga Hari, Kabanata 19. At sinaysay ni Akab kay Jezabel ang lahat na ginawa ni Elias, at kung paanong kanyang pinatay ng tabak ang lahat ng mga propeta. Nang magkagayoy, nagsugo si Jezabel ng sugo kay Elias, na nagsasabi, "Ganito ang gawin sa akin ng mga Diyos, at lalo na, kung hindi ko gawin ang buhay mo na gaya ng buhay ng isa sa kanila kinabukasan sa may ganitong panahon." At nang makita niya ay bumangon siya at yumaon dahil sa kanyang buhay, at naparoon sa Beersheba na nauukol sa Huda, at iniwan ang kanyang lingkod doon. Ngunit siya'y lumakad ng paglalakbay na isang araw sa ilang at naparoon, at umupo sa ilalim ng isang punong kahoy na enebro. At siya'y humiling sa ganang kanya na siya'y mamamatay sana, at nagsabi, "Sukat na, ngayon, O Panginoon, kunin mo ang aking buhay, sapagkat hindi ako mabuti kaysa aking mga magulang." At siya'y nahiga at natulog sa ilalim ng punong kahoy na enebro. At narito, kinalabit siya ng isang anghel at sinabi sa kanya, "Ikaw ay gumising at kumain." At siya'y tumingin, at narito, nasa kanyang ulunan ang isang munting tinapay na luto sa baga, at isang sarong tubig. At siya'y kumain at uminom, at nahiga uli. At ang anghel ng Panginoon ay nagbalik na ikalawa, at kinalabit siya, at sinabi, "Ikaw ay bumangon at kumain, sapagkat ang paglalakbay ay totoong malayo sa ganang iyo." At siya'y bumangon, at kumain, at uminom, at siya'y yumaon sa lakas ng pagkain yaon na 40 araw at 40 gabi hanggang sa Horeb sa bundok ng Diyos.
At siya'y naparoon sa isang yunggib, at tumuloy roon. At narito, ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya, at sinabi niya sa kanya, "Ano ang ginagawa mo rito, Elias?" At sinabi niya, "Ako'y naging totoong marubdob dahil sa Panginoon, sa Diyos ng mga hukbo, sapagkat pinabayaan ng mga anak ni Israel ang iyong tipan. Ibinagsak ang iyong mga dambana at pinatay ng tabak ang iyong mga propeta. At ako, ako lamang ang naiwan. At kanilang pinag-uusig ang aking buhay upang kitlin." At kanyang sinabi, "Ikaw ay yumaon, at tumayo ka sa ibabaw ng bundok sa harap ng Panginoon." At narito, ang Panginoon ay nagdaan, at bumuka ang mga bundok sa pamamagitan ng isang malaki at malakas na hangin, at pinagputol-putol ang mga bato sa harap ng Panginoon. Ngunit ang Panginoon ay wala sa hangin. At pagkatapos ng hangin ay isang lindol. Ngunit ang Panginoon ay wala sa lindol. At pagkatapos ng lindol ay apoy. Ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy ay isang marahang bulong na tinig. At nangyari, nang marinig ni Elias, ay tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanyang balabal, at lumabas, at tumayo sa pasukan sa yunggib, at narito, dumating ang isang tinig sa kanya, at nagsabi, "Ano ang ginagawa mo rito, Elias?" At kanyang sinabi, "Ako'y naging totoong marubdob dahil sa Panginoon, sa Diyos ng mga hukbo, sapagkat pinabayaan ng mga anak ni Israel ang iyong tipan. Ibinagsak ang iyong mga dambana at pinatay ng tabak ang iyong mga propeta. At ako, ako lamang ang naiwan, at kanilang pinag-uusig ang buhay ko upang kitlin." At sinabi ng Panginoon sa kanya, Ikaw ay yumaon, bumalik ka sa iyong lakad sa ilang ng Damasco, at pagdating mo, ay iyong pahiran ng langis si Hazael upang maging hari sa Syria. At si Jehu na anak ni Nimsi ay iyong papahiran ng langis upang maging hari sa Israel. At si Eliseo na anak ni Sapat sa Abel Mehula ay iyong papahiran ng langis upang maging propeta na kahalili mo. At mangyayari na ang makatanan sa tabak ni Hazael ay papatayin ni Jehu, at ang makatanan sa tabak ni Jehu ay papatayin ni Eliseo. Gayunmay, iiwan ko'y 7,000 sa Israel, lahat na tuhod na hindi nagsiluhod kay Baal, at lahat ng bibig na hindi nagsihalik sa kanya. Sa gayoy, umalis siya roon at nasumpungan siya ni Eliseo na anak ni Sapat, na nag-aararo na may 12 parehang baka sa unahan niya. At siya'y kasabay ng ika-12, at dinaanan siya ni Elias, at inihagis sa kanya ang balabal niya. At kanyang iniwan ang mga baka, at tumakbong sinundan si Elias, at sinabi, "Isinasamo ko sa iyo na pahagkan mo sa akin ang aking ama at ang aking ina, at susunod nga ako sa iyo." At sinabi niya sa kanya, "Bumalik ka uli, sapagkat ano ang ginawa ko sa iyo?" At siya'y bumalik na mula sa pagsunod sa kanya, at kinuha ang parehang mga baka, at pinatay ang mga yaon, at inilaga ang laman ng mga yaon sa pamamagitan ng mga kasangkapan ng mga baka, at ibinigay sa bayan, at kanilang kinain. Nang magkagayoy tumindig siya at sumunod kay Elias, at naglingkod sa kanya.